May panibago na namang style ang yung Dad at Home. Ano na naman bang pakulo yan? Ano na naman paandar yan? Siyempre, ang Dad at Home gagawa ng paraan upang tayong lahat ay masiyahan kung lahat ay susubukan. O ika nga, di ba? Ito ang napaka-useful na information na ating makukuha ngayong umaga o ngayong hapon. Kung mapapansin mo, bakit pagka luto sa restaurant, green na green pa rin yung kulay ng vegetable, pero luto na siya. Oh, di ba? Crunchy pa, pero lasang-lasa mo pa rin yung essence ng vegetable. Hindi katulad nung kapag nagluto tayo sa bahay, no? Eh, overcook na, lanta na, ha, lantutay, kumbaga, <laughs> sabi nga, yung vegetable, labsak. Papaano kaya natin magagawang parang restaurant style yung ating vegetable, di ba? Eh, ngayon, matuturo ko sa inyo kung paano pag technique ng pagluto ng broccoli in this recipe na hindi siya overcook at green pa rin siya. At the same time, yung meat na sahog o kaya yung hipon, pinagsama na natin yung meat at saka hipon. Yung meat, hindi na kailangan maghintay ng matagal para lumambot yung pagkakaluto nito. Within 5 minutes, malambot na yung ating meat. Hindi ito pakukuluan ng matagal. Na katulad ng ginagawa ng iba na pre-cook na binoboil muna. Hindi. At the same time pa rin. Na? And at the same time, yung prawn, no, ayan, no, madaling ma-overcook. Ito, ituturo ko sa inyo kung paano hindi magiging overcook yung prawn, no? Bouncy, juicy, pero hindi siya nagsishrink. Kasi pagka na-overcook mo yan, nagsishrink, lumiliit, no? Nawawala yung pagka-juiciness, nung parang nawawala ng lasa yung ating prawn. So, eto, ituturo ko sa inyo kung paano. Crunchy vegetable, juicy prawn, and soft meat within 10 minutes, total cooking time within 10 minutes. So, yun lang. Simulan na natin ang pagluluto nitong napakasarap na healthy na broccoli.
Okay, unang-una kailangan natin ng one head ng broccoli. Kung mapapansin mo, hindi natin sinagad ng putol ng sinama natin yung stem kasi sayang naman kung itatapon yan. Kung tutusin, pwede mo pa rin isama yung hanggang pinakaibabang stem na yan. Kumbaga, kasi pag binibili natin yan, tinitimbang yan, pati yung puno. Pero karaniwan sa atin, tinatapon natin siya. So, iyan. May kasama pa siyang tangkay dahil malambot yan kapag naluto. So, sayang naman kung itatapon lang. So, ang kailangan lang natin ng isang head ng broccoli. Siguro mga 5 kalahating kilo yan ang ating broccoli. At paghiwa-hiwalayin lang natin siya ng ganyan ng kalalaki. Huwag na masyadong malaki. Siguro, yan, itapon natin yan. Ito, siguro hatiin natin yung mga malalaking head ng broccoli para hindi na masyadong ano. Pagkatapos magpakulo lang tayo ng tubig upang ating pakukulaan natin ng mabilis na isang minuto. Isang minuto lang, pakukuluan lang natin siya. Kailangan kumukulo muna ang tubig. At pagkatapos ay idadump natin yan. Ibubuhos natin yan sa malamig na tubig para ma-stop yung cooking process niya. So kung titignan niyo, green na green pa rin siya, pero luto na siya. So isa-isang tabi na muna natin habang magpi-prepare naman tayo ngayon ng mga ingredient. Nariyan ang prawn at lalagyan natin, imamarinate natin ang prawn sa toyo. Toyo lang po yan at saka oyster sauce kung makikita ninyo. Kung walang oyster sauce, kahit toyo lang pwede na po yan. Hindi naman masyadong importante kung may oyster sauce. Pero kung meron kayo, ay nilagyan din natin ng tag-isa-isang kutsara. Kung mapapansin nyo, apat lang yung hipon natin. Hindi naman natin kailangan ng marami. Iyan po ay cornstarch. Nilagyan natin ng cornstarch. At saka pinaka-importante ang baking soda o baking bicarbonate of soda, yung ginagawa natin sa paggawa ng cakes. Ang reason po niyan ay para malumambo, para mag-expand o lalaki ng kaunti yung ating hipon at para magiging bouncy siya kapag nilagyan natin ng baking soda. At yan din po ang pampalambot ng ating sahog. Yan din ang gagamitin natin mamaya sa meat. Yan ang pinakasikreto ng mabilis para mabilis na lumambot yung meat na hindi natin kinakailangan ng matagal na pagkukulo. Iyan, once na imamarinate natin ng hipon, isasantabi na muna natin. Optional lang po yan. Lagyan natin ng cooking wine. Kung wala, wag na. Okay lang po yan. Isasantabi na muna natin sa loob ng refrigerator itong na ating hipon. Hindi na po naman natin kailangan kumpletohin yung mga sauce na yan dahil kumbaga Masarap na yung hipon eh. Oh, lagay natin sa ref. At ito namang meat ang kailangan natin. Siguro mga 400 grams na pork yung ating nakikita. At pagkatapos, hihiwain siya natin ng manipis paputol, no? Against the grain, ika nga. So, paninipis lang ang hiwa ng ating pork para kapag maluto siya, kasi mabilis lang natin siyang lulutuin, so kailangan manipis siya para luto talaga yung loob ng ating meat. Hindi natin kailangan iwasan natin na magluto ng meat na hindi masyadong luto yung loob kasi importante lutong-luto yan. Kung may mga fats yung meat ninyo, bahala na kayong kung gusto niyo ng fats. Pero ayan, nagtira tayo ng kaunting fats ng ating mga meats. Pero hanggat maaari ay alisin na natin yung fats kasi hindi healthy yan. Kumbaga, hindi magandang laging may fats yung ating mga meats. Kailangan lean meat, ika nga. So, ganun din po ang gagawin natin sa meat. Apparently, masyadong marami yung meat natin kaya binawasan natin siya. Kalahati na lang ang ating gagawin. Lagyan natin ng toyo for marination. Ganun din po yan. At ang pwedeng light soy sauce, dark soy sauce, pwede rin po yan. Pwede rin ang oyster sauce. Kung wala, okay lang. Hindi mo natin kailangan kumpletuhin. Ika nga, may meat, masarap na yan. Eh. Bakit? Tapos ay kung meron kayong Chinese cooking wine, lagyan nyo na rin. Kung wala, okay lang din yan. Tapos kasunod niyan ay konting sesame oil. Kumbaga, pampalasa din po yan. Pero kung wala, okay lang din. Kung napapansin nyo sa mga restaurant, yan yung nagbibigay ng kakaibang lasa, sesame oil. Nilagyan din natin siya ng isang kutsaritang cornstarch at saka yung ating pampalambot na baking soda at saka lalamas-lamasin natin siya upang i-marinate ng 10 minuto. I-marinate lang din po natin sa loob ng refrigerator para iwas tayo sa pagkasira ng ating mga ingredients. Ngayon naman, magigisa tayo ng sibuyas. Unang-una ay sibuyas, siyempre. Para hindi masunog. Kung dati nung natutunan natin ay unay bawang, pero ngayon sibuyas. Yun, ngayon pa lang natin ilalagay yung bawang, slices na bawang kasunod ng sibuyas. Antayin-tayin lang natin maluto ang bawang. Ang importante, kailangan medyo brown yan at humahalimuyak na siya. At nilagyan din po natin ng kaunting luya. Maninipis na hiwa ng luya para pampatanggal ng lansa. Kung mayroon man lansa, ika nga.
Ayan. Luya po yan. Hintayin lang din po natin siyang maprito at humalimuyak, umamoy. Luto na yon. Una, ang ating sahog na hipon kung maliit, prawn kung malaki. Sugpo, ika nga. So, kung mapapansin nyo, apat lang yan. Dahil wala na ang, hindi naman kailangan marami. Pampalasa lang din po yan. So, apat na prawn, tama na po yan. Hindi na masyadong marami yung ating broccoli. So, pampalasa lang. Piprituhin lang po natin siya. Dagdagan ng konting mantika dahil kulang na. Huwag niyong haluin ng haluin. Prito lang po both side. One side 2 minutes, the other side 2 minutes again para hindi siya ma-overcook. At kapag luto na, 2 minutes each side. Ayan, ngayon natin, yan. Ngayon pa lang natin babaliktarin. Baliktarin natin para tayo nagpiprito ng isda. Mahinang mahina lang po ang apoy dapat. Medyo nagiging nasusunog yung ilalim ng aming kawali. So kapag naluto na, after 2 minutes each side, tanggalin na natin yung hipon. Atin muna siyang isa-isang tabi para hindi ma-overcook. Mamaya na natin siya ibabalik. Kahit siya half cook, okay lang po yan. Na ngayon, saka naman natin ilalagay yung ating minarinate na meat. So, yan siya. Hahalu-haluin lang po natin siya. At iintay natin siyang maluto ngayon. Una, wag na muna nating lalagyan ng liquid habang ang meat ay ating binabrown. Ika nga, kailangan matusta muna o ma-brown yung meat sa mahinang apoy. At kung napapansin nyo, medyo nasusunog yung ilalim ng ating kawali. Pagkatapos ma-brown, ay kailangan lagyan natin ng kaunting liquid. Konti lang muna, huwag niyong masyadong dadamihan. Para lang hindi masunog yung ating meat. Dahil lulutuin natin siya ng within 5 minutes yung ating meat para iintay natin siyang maluto. Pero kailangan ay nagisa muna siya ng mabuti. So ayan, nagisa na po ng gisado ng ating meat. Lagyan pa ng konting tubig para hindi masunog at takpan natin siya ng within 5 minutes. At after 5 minutes, luto na po yan. At saka natin ibabalik yung ating hipon upang ipagpatuloy tapusin ang ating pagluluto. Kung tutusin ay luto na po yan, yung meat at saka yung hipon na ating ibinalik. So, tikman natin kung kulang sa alat, dagdagan ng asin, dagdagan ng paminta.
Ayan, ibinalik na natin, isinama na natin yung ating luto ng broccoli na green pa rin kasi malamig po yan kung maaalala ninyo. So, paiinitin lang natin na eksakto yung mga broccoli dahil luto na, hindi na natin kailangan patagalin yan. So, halu-haluin lang natin, incorporate natin yung lasa niyan. Nagkamali po tayo, kailangan malaki yung ating kawali. Masyadong maliit yung kawali natin, mahirap maghalo. Kung meron kayong wok, ika nga na malaki-laki, mas madaling haluin. Kasi kailangan po mabilis iyan. Basta uminit na yung ating broccoli, ay hanguin na agad natin. Otherwise, ma-overcook na naman natin yung broccoli kasi sayang naman yung ating pagod. Ayan, nilagdagan natin siya ng salt and pepper. Wag na natin dagdagan ng kung ano-ano pang mga kung ano-anong mga magic-magic na yan. Yung karne, ang ginawa natin, medyo pinirito natin ng konti para ma-brown siya ng konti kasi mas maganda tingnan kung medyo brown siya. Pero optional lang po yan, pwedeng hindi, pwede namang gawin para maganda tingnan yung ating meat kapag ka naihain na. So ayan, tapos na ang ating broccoli with pork and shrimp o prawn. Okay po, yan. Sana nagustuhan ninyo ang ating presentation today. Ang ating crunchy, healthy, delicious broccoli na may prawn at saka pork. Soft, juicy pork, ika nga. So, hanggang sa muli, sana kung pahihintulutan pa tayo ng Poong Maykapal ay muli magbabalik at upang maghatid sa inyo na isa na namang healthy, crunchy, juicy na pagkain na madaling gawin. Sana po sa huwag niyong kalilimutang mag-subscribe sa mga hindi pa nagsasubscribe at yung mga nag-subscribe na, huwag niyo naman pindutin ang subscribe button. At sa mga sumubaybay last time, maraming maraming salamat po sa mga sumubaybay last time at sa mga susubaybay pa. Hanggang sa muli, magkita-kita po tayo sa ganito ring pagkakataon, Sabado, Linggo, dahil busy po tayo. <laughs> Meron po tayong trabaho. So goodbye and see you next week. Peace. Opo na.